Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga hunter, mga kaibigan. Kaya ngayon po i-share ko lang sa inyo itong mga bagong hunt ko po na barya. Yan. Saan ba yung isa? Yan. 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 Ito pong dalawa na ito ay galing kay Redzkalog TV Oragon o kay Brad Jose. Yan. Yan, pakisuportahan nyo rin guys yung kanyang YouTube channel, mga kaibigan. Ito po ibinigay niya sa akin. Ayan, isang 1 Hong Kong dollar na year 1994. Kung makikita dito sa ating camera, medyo malabo-labo na yata itong camera. Kita naman yata. Ayan, kita nga po. Ayan, ito po ay 1 Hong Kong dollar na year 1994. At ito ay, kung hindi ako nagkakamali, ay pera ng ano po, Thailand. Ayan. Kaso hindi ko naman alam basahin yung mga sulat nito eh. Pasensya na po kayo. Basta ang alam ko ito pera po ng Thailand kasi meron ako na unang koleksyon nito eh. Shout out sa iyo, Brother Jose M. Reyes. Yan. Si Redzkalog TV. Yan, Oragon. Siya po ang nagbigay nito. Tapos itong apat na to, yan. Yan po, ito ay nahunt ko lang po. Pang collection din. Pandagdag sa collection. Maganda po kasi yung kondisyon niya kaya naisipan kong tago dahil medyo madalang ng ganito. Yun nga lang, medyo may kaunting dumi lang naman dito. Konti lang naman po ito. Yan. Pero mas ano na sa kanya yung ano. Ganda pa ng ano niya. May ano pa siya, makintab pa. May mirror ano pa ang tawag nila dyan. Tapos itong isa ay year 2004. Ito pa mga year na ito. Ano lang naman po ito, mga common. Kaya lang yung kondisyon niya yung medyo Nagbibigay ng interest sa akin para ikolekta. Dahil nga po doon sa kalagayan ng barya o sa kondisyon. Yan. Maganda po siya. Kaya sa aming mga kolektor po kasi medyo kakaiba ng barya, eh, masaya na kaming makoleksyon namin yun o makolekta namin. Ayan. Itong isa ay year 2003. Ayan. Ito naman po ay parang ano siya, frost yata po siya. Ayan o. Medyo madalang-dalang ang kondisyon ng ganitong barya. Frost. Pag sinabi po kasi frost yung kabila yan, oh, parang nagano siya. Nagpo-frost yung kulay niya. Pag kasi parehas ganito, pag kabila na ganyan, yan. Yun po ay matatawag na frosted. Yan. Pasensya na po kahit medyo madilim po dito sa bahay. Yan. Magkaiba sila ng ano. Yung isa ay frost at yung isa ay normal. Ayan. Yan, nakita naman po. Medyo madalang-dalang po sa sirkulasyon ng ganitong klase ng barya. Kaya tinatago ko rin po yung mga ganito na maaaring sa banda-banda riyan eh, magkaroon po ito ng added value o higit pa sa kanyang ano, value. At ito pong isa, year 2002. Ayan. Kita nyo naman yan ha. Kumbaga yung edad niya eh matagal na. Nasa 21 years na. Kung hindi ako nagkakamali ang edad ng barya na to. Pero sa ganitong kondisyon, madalas na makikita niyo po sa 95 hanggang 2002, 2003, eh luma na po yung kondisyon niya. Hindi na ho ganitong kaganda yung kondisyon ng barya. Kumbaga sa ibig sabihin, ito ay pwedeng pwede na pong pangkoleksyon. Kasi maganda po itong ilagay sa frame pagka kompleto eh. Simula 95 to 2017. Yan. Medyo mahirap nga lang pong hanapin yung year 2005 nito. Yan po isang hard to find. Kaya medyo mahirap-hirap po tayong magbuo ng ano. Sa lahat naman po ng koleksyon ko na barya, eh, yung 2005 na lang po wala ako sa piso.
Ayan po, at maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang po muna. Shout out po sa inyong lahat. Shout out kay Brad Bernet Anangunan. Yan. Siya po yung aking number one supporter. Kaya maraming maraming salamat po sa iyo, brother. Salamat po sa Diyos sa iyong buong suporta sa aking munting channel. Napakalaking tulong po nito sa akin. At sa mga sinusuportahan ko po diyan, huwag po kayo mag-alala, full support po ako sa inyo. Kaya hindi po kayo magsisisi na suporta nyo rin po ako. Hanggang dito lang po muna. At maraming maraming salamat po. At ingat po kayong palagi. Salamat po.